Ginagawa niyo?
Go!
Go!
Anong ginagawa niyo?
Ah, hi!
Anong ginagawa niyo dito?
Kim, may tatanong sana kami sa'yo.
Ano yun?
Tulungan mo kami, Kim.
Ikaw lang at si Jack ang makakatulong sa amin.
Anong ginagawa?
Go.
Anong ginagawa niyo dito?
Kim, may tatanong sana kami sa'yo.
Anong ginagawa niyo dito?
Kim.
Anong ginagawa niyo dito?
Go.
Anong ginagawa niyo dito?
Kim, may tatanong sana kami sa'yo.
Kim, tulungan mo kami.
Ikaw lang at si Jack.
Ay, sis!
Anong ginagawa niyo dito? Ano?
Ala, isa ko. Yeah! The best! Apa yan? Anong eh? Go na, go!
Wala, pag-isila mo!
Go! Go na, go!
Anong ginagawa?
Kaya yung bilis mo kagaga sa'yo. Di ba mabilis, ha?
Anong ginagawa niyo?
Pay mo yung tani, pa.
Bilis, ha?
Uy, ka
Ano? Hindi mo. Ay, di mo gaya.
Anong ginagawa niyo dito?
Sila si pala mag-uwi kay wa three seconds.
Tama kami.
Kay kay dai hindi ko kasauna ako lang dapat tatanan.
Sige. Ako mo lang tani niyo kay para makita mo itsura ko.
Five. Go.
Anong ginagawa niyo?
Go. Go.
One, two, three.
Go. Ah. Go.
Kaya nung una tayo nagkita dito sa bahay, alam ko na na kayo ang susunod niyang tirahin, niyang tirahin. <laughs>
Go.
Kaya nung una tayo.
Go.
Kaya nung una ko kayong nakita dito sa bahay, alam ko na. <laughs>
Go.
Kaya papatayin sana namin siya bago pa kanya kami yung unahan. Iba naman ba yung pormada ko? Amo ka naman yun.